Kain na tayo mga kababayan. Tanghalian na naman. Ang ating ulam ay ginisang sinabaw na kangkong. <laughs> Tapos meron tayong piniritong tilapia. Tapos meron tayong pakwan panghimagas. Ang ating mga kasamahan ay mga busy pa. Napakasipag naman itong mga taong to. May ano yan mga kababayan, oy. Napakasipag talaga pag may camera to. Kani.
Natuwa sa camera yun.
Yung tunog lang.
Pagkain na sila mga kababayan.
Hindi pa yung ano yan.
Lalo na nakaitim na yan mga kababayan, malakas kumain yan.
Wala,
Mga kababayan, tilapia at bangus.
Uy, bahaw. Baka pa tayo mga kababayan. Wala pa tayong manok. Oh. Yan ang tinatawag na sinabaw. Malaki yung tilapia.
May pusa.
Konti.
Parang may kaaway sila dun.
Shout out kay Manang Alma Buna. Nasa Denmark ngayon. Kain tayo, Manang. Masarap ang ulam namin kangkong na sinabaw with tilapia. Pero daw huwag ka kumanta. Baka maano tayo.
Ano ba yung langaw na to?
Mukhang tatawag ng bata.
Tagdong matatapos na ako.
Papaya pa ako.
May kanin pa wala na.
Dalawang
Sa inyo na yun. Meron. Baka hindi bumaon yung straw eh. Okay lang ako kasi hindi ako nag-iisip. Ngayon nangyari ko ah. Pakunti kasi yung ano, kumain. Baka yung palit na kanin, baka ano, tirahin pa yan.
Sa ibang lugar kinakain yan.
Yung.
Bibilad mo na. Tapos sinasangag.
Ginagawang ano, lagyan asukal. Tayo, may ganyan eh. Bata pa kami. Dalawang ampaw.
Pop rice.
Ampaw. Ampaw yung nilalagyan ng ano.
Pero,
Ampaw yung parang maliliit na sila hindi kita
<clears throat> pot rice.
kulay.
Pop rice.
Giti. Giti sa waray.
Biti.
Sa Tagalog naman, giti.
Biti. Eh, sa Ilocano.
Pato.
Gata.
Isem.
Ay, isa. Ano yun, di ba? Ngiti, ngiti yun.
Yan nga.
Giti, giti. Hindi man ngiti.
Ah, giti.
Ano yung ngiti?
Giti. Yun, napanood.
Ano?
Ano siya sa
Ah, hindi, sa 4 gates.
Libre pa naman ano? Libre pa naman yung jersey.
May ano, may midget, mini midget, midget, tapos ang tawag ito?
Si Ringgong kasali.
May <laughs> luggage. Sige, Butoy, 4 gates. Mga ano yun?
Mga legend.
Vintage pa. Vintage na yan si Kuya Butoy.
27 pa lang.
Ha?
27.
Ay, 27 ka pa lang? One side tsura.
Yan daw. Sinabi mo ako, makikita ko laro ng ano.
Kita.
Alan TV.
Assassin.
Ayaw na. Buti pa yung bata na yun, kakain ng paksiw.
Sarap. Kaya mo pa ba? Ha?
Masarap to, kuya, ano, water to eh.
Matamis. Ay, yun talaga? Dami lang kasi buto eh. Mura na kasi ito ngayon. Kaya mo ilang
50.
Tapos na tayo kumain, mga kababayan. Napakasarap ng aming ulam. Meron itong tilapia at saka ginisang kangkong. Dito na tapusin ang ating video. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat.
Eh? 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 Eh?
What the fuck? What the fuck you doing?
<laughs>